Guys, yung iba naka-makeup na pang Halloween, ako effortless. <laughs> Good morning, guys. It's ang aga. Kahit antok pa ako, six forty A M I'm hungry kasi kumain ako kagabi. Dapat talaga di ako kumakain paggabi. Kasi pagkagising, grabe ang gutom ko. Parang gusto ko kumain muna bago gumawa ng kahit na ano. <laughs> So, hindi pala ako naghilamos, guys. Sipilyo lang ako. <laughs> I'm going to walk from Manok-Manok to Diniwid. Talaga ba? Kasi kahapon di tayo nakapag-walk, diba? Magbuo, maghapon tayo nasa dorm. So, hindi ako nakapag five kilometers. So, ngayon, idodobling ko yun. Ayan, nagaganda ng mga flowers. Sila pala nag-aayos. Oh, nice. Look, guys. Good morning po. Ang gaganda ng flowers. <laughs> Gugutom talaga ako, guys. Mukhang bibili ako ng pandesal sa Baker King. Sarap daw pandesal dun. So, yan guys. We're here na on the beach. Good morning. So, yan. As you can see, it's low tide. High tide kapag gabi dahil it's full moon. Wala, umu-, umaambon. Eight. Yan.
And it's raining on
Ang saya ng swimming nila. Kasi maambon-ambon. We need to pagawa muna our tsinelas. I'll see you tomorrow, beach. Mm.
As an aborigine.
Ay! Hala! Ang dumi na si rubber shoes ko. I'm here in the spa. Nagpapatila muna ako ng ulan. Kasi medyo malakas na siya. Guys, I forgot na meron palang event ngayong gabi. It's October thirty-one and it's Halloween party. But then, the weather is <laughs> not nakikisama. Guys, ang dami ng tao. Ay, they are planting a new plant here. No? Para sa new coconut. Ganito pala yung baby coconut.
Ang daming tao, guys. Good morning, Boracay. It's already seven fourteen and eight A M Ubus na raw yung pandesal sa Baker King. So, bili muna tayo bago tayo gala-gala. Alrighty. Para may tubig dito. <laughs> Tapos doon, yung tubig ulit. May hati. Para siya nagkaroon ng sandbar. Ayan na, guys! Meron ng sunlight. Good morning, sunlight. Oh, sarap ng araw kapag morning. Hmm. Guys, nakalimutan ko. Di pa pala ako napaghilamos at may oil yung mukha ko. <laughs> Baka maluto ako sa araw. Charot! Ang ganda lang, guys. <laughs> Wow. As in, wow. Look, guys. Mm. Hi. Good morning. You love it better. I love it better, baby. Alright, let's dance here. Let's dance and dance and move it all around. <laughs> Let's dance and dance and move it all around. <laughs> Guys, may tumitingin pala sa akin doon. Sumasayaw ako. Ayoko dumaan tayo. Patago tayo. Yan. Nakaalis na tayo sa kanila. Yes! So, yung Baker King, guys, is may bandang Station one siya. So, lumabas tayo sa The Mall. So, yan. Ang twenty-four seven. And ito na ang Baker King. Pambilan! Pambilan! Ubos na? Ah, anong oras? Hanggang anong oras po ba? Ah, dapat mga alas siyete, ganon. seven, meron pa. Ah, sayang alas otso na kasi. seven fifty-seven. Ayun na nga sinasabi ko, naubusan na tayo ng pandesal. Magaling. Ito pala siya, Bong He Duplicated Perfume. Dito sa may <laughs> Station three na, sa port.
Ito lang kalaban to pag nabasa.
Hmm, dapat hindi pala ginagamit after mabasa.
Oo. Oo, pag oo, nabasa siya, ay ano mo na.
Ah, kailangan patuyuin po muna.
Oo, pero kung tuyo lang siya, mat, maano to, matibay. Ganun kasi ang sakit ng ano, pagbalat.
Mm. Oo.
Malambot siya pag nabasa.
Oh, tapos na.
Mm, oo.
Nice! <laughs> Yay!
<laughs> Para di ka na magbalik-balik.
Ang galing.
<laughs> Mahirap magbalik.
<laughs>
Saan pa kayo umuwi, ma'am?
Hmm.
Lapit lang.
Guys, ang galing. It's only fifty pesos and gawa na yung slippers ko. Ito yung place nila. Diyan, sa may Carillo Printing Supplies. Tapos, doon. Then, papasok ka dun sa Eskinita. Yun. Kapag open yan, yung tindahan na yan, puro gulay yan, prutas. Ito, doon na natin paglalakad, guys. Let's walk. Nakaka six kilometers pa lang naman ako. Kaya sayang naman pamasahe, di ba? Lakarin na lang natin. Guys, may Villarica rin dito. And ito yung Saint Gabriel Medical Center. And then, guys, pataas. Good luck. Say goodbye to my fats. Aha, aha. <laughs> Guys, kaya pa. Paakyat. Another paakyat. So, yan guys, yung sinasabi kong arko. And then from there, we're going right. At nakikita ko na naman guys, another paakyat. In fairness, ang sarap maglakad dito. Can you hear that birds? Hmm. four oh ten. Ito yung friend ko. May L B M. Friend! You there?
Maganda.
Hi, hello! <laughs> Welcome! <laughs> House tour pala!
Ah, this is our hospital.
<laughs> Yung pasyente. Kamusta na? Guys, yung eight kilometers na nilakad ko, welcome daw. Welcome back. <laughs> Wow, thank you girls sa pamakdo. Sunset time! Hello, long weekend! Guys, nandito na ang parada ng parade ng Halloween! One Piece! Nakama! <laughs> There are lots of... Oh. Hi! Hi! Scary! Hello! <laughs> Guys, anong meron?
There you have it, ladies and gentlemen, our candidates in their fantastic Halloween costume. Have a spooky night, everyone.
Guys, di na ako magpapapicture. Kasi ang hirap mag-selfie. Hi!
Parang ano tayo ngayon? We're here in Aplaya.
Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy.
Ay, oo, nakakatakot. May kamay. Ay, hello! Parang horror ka na naman. Nag-sunbathing na nga kayo, friendly naman. Yeah, diba, diba? Vlog. Ito na naman. Eh! Ay, ganun pala yun. Ay, ang galing, oo. Oh. Oh. Ano yun? Ang galing. Yeah! Gusto ko, nahihirapan eh. Gusto ko mukha akong multo. Sa dalawa talaga. Oh, dito vampire. Weng weng color orange. Patingin ng drink mo. Mojito without alak. Jowa sila?
Magjowa siya.
Thank you for watching all the way through. I'm your travel genie and hope your travel wish will come true.